Dismayado ang ilang magulang at estudyante sa Quezon City matapos magpatupad ng localized class suspension. Nanindigan ang QC government na ipagpapatuloy ang ganitong sistema. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Sa gitna ng pabugso-bugsong ulan, the show must go on. O sa kaso ng mga estudyante ito sa Batasan High School sa Quezon City. The classes must go on. Pero pasado alas 10 ng umaga, nag-anunsyo na ng class suspension sa lahat ng antas sa buong QC ang city government. Kaya ang mga sumabak sa ulan papasok, sasabak na naman sa ulan pauwi.
So nung nakapasok na po kami, dun lang po nagdeklara ng suspension po.
Sayang po yung gising namin ng maaga.
Ang mag-iinang ito, nasayang daw ang one-way nilang pamasaheng 56 pesos mula bahay hanggang eskwelahan. Ang masaklap pa, maglalakad na lang daw sila pauwi.
Mga 30 minutes po ang lakad.
Problema rin ni Teacher Maris ng Batasan Elementary School kung paano uuwi sa San Mateo, Rizal.
Medyo bahain din po. Eh, medyo late na nga pong na-announce na wala na pong pasok kung kailan po nandito na po kami sa school.
Bago ang citywide class suspension, nag-anunsyo ng localized class suspension sa ilang piling lugar sa Quezon City. Pero sa dalawang beses na nag-anunsyong walang pasok hanggang bago mag-alas 9 ng umaga, hindi kasama ang Barangay Batasan Hills. Nalaman lang ng ilan sa mga magulang at estudyante na suspendido ang klase sa kanila mula preschool hanggang senior high school sa pampublikong eskwelahan sa Facebook post ng kanilang barangay. Nagdulot ito ng kalituhan sa mga residente roon. Ang localized suspension ay alinsunod sa Memorandum Circular ng QC Local Government na nagbibigay kapangyarihan sa private schools na magdesisyon para sa kanilang sarili. Habang sa barangay officials naman iniaatang ang pagdidesisyon ng suspensyon sa public schools. Dito sa Quezon City, binibigyan ng kapangyarihan ng lokal na pamahalaan ng mga barangay captain na magsuspindi ng klase kapag walang nakataas na storm signal. Isa sa mga maagang nagdeklara ng localized suspension of classes ay itong barangay Bagong Silangan. Ang problema, nakagulo at nakaperwisyo pa raw ang localized suspension ayon sa ilang netizen. Sana raw inagahan na lang ang citywide cancellation kaysa sa inanunsyo ito ng huli na. Paliwanag dyan ng Research and Planning ng QCDRRMO. Masyado raw malaki ang buong Quezon City para suspindihin ang klase sa buong lungsod.
Meron po tayo doon sa mga mabababang lugar na madali pong mabaha. Meron din po tayo mga areas kung saan po na matataas naman po at hindi po madaling mabaha. We are putting priority rin po sa education po ng mga bata.
Sa kabila ng mga batikos, nanindigan ng city government na itutuloy ang pagpapatupad ng localized cancellation of classes. Nagbabalita mula sa frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.